Tinanong ko naman din sila kung may relasyon silang dalawa, sabi niya wala naman po. Pero nakikita ko sa kanila parang mag-asawa sila kung matulog. Pinaghihiwalay ko nga po sila ng higaan.
Oh.
Di po talagang bumababa yung babae dito sa anak ko.
Yun din po yung sabi sa akin nung una, na magkaibigan lang.
Opo.
Pero nakita ko parang
Oo, yun po yung nakita ko. Sabi ko, Diyos, ano yan? Sabi, wala po yun ma. Sabi gano'n. Sabi ko, parang hindi kayo talaga magkaibigan eh.
Mm.
Parang mag parang parang kayo talagang mag-asawa.
Nung nakita niyong pinapak siya dito, madami siyang chikinini, anong naramdaman niyo po?
Mm.
Natakot po ba kayo?
Naga, nagalit po ako sa anak ko kasi
Mm.
ang alam ko sa kanilang dalawa magkaibigan eh.
Mm.
Yun. Tapos nga, pinapaghiwalay ko na, nakita ko po yung ganun niya, na pinapaghiwalay ko po sila ng higaan.
Oh.
Nung paggising po namin mag-asawa ng hating gabi, magkasama na sila sa higaan. Dito kasi yung anak ko na ba nakahiga, siya naman dito ko pinahiga sa mga maliliit ko mga anak.
Mm. Yeah. Oh, dito, punta tayo dito. Dito ka na. Baka may gusto kang sabihin kay stepfather mo.
Wala po akong, wala po akong sasabihin sa tatay, sa tatay, tatayan ko po.
Kay nanay, baka may gusto kang sabihin.
Papasalamat nga lang po sa tatay ko tsaka sa nanay ko po, sa tatay ko. Inalagaan po ako nila. Kahit umalis po ako dito sa bahay, di po nila ako tinigilan na hanap-hanapin.
Mm. Mm.
Ako naman po din yung may kasalanan eh. Kung bakit po ako nag-umalis dito.
Sinasabi ng stepfather mo, ah, hindi ko alam kung may problema siya sa akin, bakit ayaw niya dito.
Wala naman po akong, wala naman po siya, wala naman po akong problema po sa kanya.
Oh, saan ang problema?
Sarili ko po.
Oh. Bakit? Ano bang, anong problema sa sarili mo?
Naano ko po kasi nung namatay po kasi tatay ko, hindi po ako naka, ano po sa libing po niya.
Mm. Sige, paliwanag mo kay mama mo para maliwanagan siya na bakit ganun yung, bakit ganyan ka.
Mm.
Kasi nasasaktan siya eh. Hindi, wala siyang alam ano yung pinagdadaanan mo. Ngayon, sabihin mo kay mama mo, yung pinagdadaanan mo, yung nararamdaman mo, at least alam niya na ngayon.
Pa, wag po kayo magagalit sa akin ah. Ma. Nagalit po kasi, nagalit po ako sa iyo, mama. Ba, kung bakit niyo po iniwan si Papa.
Ah, oh.
Hmm,
Nagalit daw po sa inyo dahil...
Hmm, pag tinatanong ka, hindi mo sinasabi kung anong problema mo sa akin, ganun. Wala ka nang wala.
Na, na, natatakot din po kasi ako na Baka maghiwalay po rin kayo kasi ni Papa.
Hmm.
Kag- Kagaya na
Paano kami maghihiwalay ni Papa mo kung wala naman kaming problema?
hindi, kung sa kung may problema po sa akin, tsaka pag sinabi ko po sa inyo, baka maghiwalay po kayo, paano na po yung buhay niyo? Kung kaya niyo po kami alagaan na kami magkakapatid.
Hmm.
Kaya hindi ko po masabi yun. Kaya oo lang po ako ng oo, opo lang po ako ng opo lahat ng sinasabi niyo po sa akin. Kaya hindi po ako makasalita nun.
Kanina po naiyak na rin siya eh. About kay papa niya. At least yun, nalabas mo na, alam na ng mama mo ano yung pinaghuhugutan mo.
Mm.
O kaya nga, huwag mo nang ginagawa yan dahil paano nga, sasabi mo nga sa ganyan na paano kung maghiwalay kami ni tito mo. Eh, saan na kami dadamputin? Di sa kangkungan.
Lagi kang wala.
Tapos lagi kang wala. Magpasalamat ka. Stepfather ninyo hindi ganyan sa ibang mga lalaki, sa ibang ama na naging makasarili siya.
Mm.
Kagaya sa pamilya niya, sa magulang niya, sa mga kapatid niya.
Mm.
Nagpapasalamat po ako, napakabait po ng pamilya niya.
Mm.
Hindi po, hindi po sila marunong magsalita sa akin ng masasakit. Kahit nakikita po nila na may ganyan akong anak.
Mm.
Kahit siya, iniisip nila ang kapakanan ni, niya, yung nanay niya, yung mga kapatid niya.
Mm.
Iniisip nila kung nasaan din, nasaan siya. Kasi hanap nga kami ng hanap dalawa.
Mm.
Tapos, sasabihin ng nanay niya, ba't niyo pinapabayaan si Joshua, hindi niyo pangaralan? Sabi ko, lahat naman ng pangangaral sinabi na namin eh.
Mm. Mm.
Mabuti nga lang po, mabait po talaga sila. Hindi po sila nagsasawa sa amin kahit ganito kami.
Yeah.
Kahit marami kami.
Yeah.
Na si pinagsisilbihan niya, pinaghihirapan niya para kami maahon. Halos hindi po siya kumakain para lang makapagtrabaho para sa amin.
Mm.
Wala po akong maitulong sa kanya kasi ay, wala po akong alam na trabaho sa labas. At saka, may sakit din po ako sa...
Mm.
Ayaw po niyang mapagod din ako masyado. Kahit po sa paglalaba, minsan siya ang naglalaba eh.
Yeah.
Ayaw lang niyang magkasakit ako.
Yeah.
Pag nagkasakit po ako, minsan buwan pong inaabot bago ako gumaling.
Yeah.
Ayun po yung iniisip niya pag wala ito. Hindi po kasi ako makatulog pag wala yung anak ko.
Mm.
Iniisip din niya kung paano ako pag ako nagkasakit na naman.
Mahal niyo talaga tong bata na to.
Opo.
Hmm. Ba't
Siya.
Pag minsan nga sinasabi ko sa kanya na para hindi na siya umalis, sinasabihan ko siya na, mabuti na lang hindi napunta yung mama niyo sa lalaking nambubugbog.
ganun yun? Hmm.
Pinagmamalupitan yung mga kapatid mo, sino ang tutulong sa kanila? Sino magsusumbong sa pulis o sa barangay?
Oo po.
Lagi kang wala.
Kung sakaling
Hmm.
Para wag lang siyang umalis, pero maalis pa rin talaga eh.
umalis din talaga siya.
Dito ko mapapatunayan kaTechRam na yung mga kababayan nating dumagat, ganun kabuti ang puso nila.
Hindi po sila marunong magtaboy ng mga kagaya namin.
Hmm.
Ako po, sasabihin ko po sa lahat ng nakakapanood sa amin.
Hmm.
Ako, wala po akong sariling pamilya.
Hmm.
Wala po akong magulang na nagmahal sa akin. Kagaya kasing laki niya, lumaki po akong
Hmm.
walang magulang.
Hmm.
Pasalin-salin po ako ng mga tinitirahan ng tatay ko, nanay. Hanggang ngayon buhay pa po sila, malakas pa po sila. Pero hindi po ako sa kanila lumaki, hindi ko po naranasan ng mahalin ako ng magulang ko.
Hmm. Yeah.
Kaya po, sinasabi ko rito sa mga anak ko, magpasalamat kayo naman mga anak ko na may magulang pa kayong natira at buhay pa.
Yeah. Hmm.
Huwag naman ninyong hintayin na ako'y mawala pa at wala nang magpapayo sa inyo.
Hmm.
Ang mga ibang tao hindi kayo papayuhan. Magulang niyo lang ang magpapayo sa inyo.
Ah.
Kaya po ganun kasakit sa akin na may anak ako, suwail.
Hmm. Pakinggan mo yan.
Ako po, lumaki talaga akong walang magulang kaya ayaw ko maranasan nila yung ganun.
Hmm.
Ayaw ko silang saktan ng ibang tao. Ayaw ko rin silang kopyain. Yung bulihin, ayaw ko po talaga kasi dinanas ko po lahat yun.
Hmm.
Kaya yun po yung pinapaliwanag ko kay Joshua, ayaw talaga niyang isipin yun. Ayaw niya ilagay sa utak niya yung sinasabi ko.
Hmm. Alam mo naman na mahal ka ma- mama mo.
Opo.
Okay. At least, alam mo yun. Mahal mo ba ang mama mo?
Opo.
O kung mahal mo yung mama mo, dapat alam mo yung nararamdaman niya. Dapat irerespeto mo yung nararamdaman ng mama mo, ng papa mo. Sa mga napag-usapan, ano yung naintindihan mo ngayon?
Yung mga sinabi po sa akin ni Mama, tsaka ni Papa.
Mm.
Napaka-bless mo, meron kang stepfather na gaya nito. Saan ka makakakita ng ganyang stepfather?
Oo nga po eh. Bihira na po.
Narinig mo yung stepfather niya? Binenta silang dalawa. Binenta silang dalawa.
Yun.
Alam niya na ho ba yung...
Opo, kinukwento po yun sa akin nung gabing dumating sila kasi po, tinanong ko sila dala, tatlo, kung bakit si Joshua may kasama na babae.
Oh. Mm.
Eh, sabi niya, ano po ma, lumayas din po yan sa kanila kasi binubugbog daw ng nanay at saka ng stepfather.
Mm.
Tinanong ko naman din sila kung may relasyon silang dalawa, sabi niya wala naman po. Pero nakikita ko sa kanila parang mag-asawa sila kung matulog. Pinaghihiwalay ko nga po sila ng higaan.
Oh.
Hindi po talagang bumababa yung babae dito sa anak ko.
Yun din po yung sabi sa akin nung una, na magkaibigan lang.
Opo.
Pero nakita ko parang...
Oo, yun po, yung nakita ko. Sabi ko, Diyos, ano yan? Sabi, wala po yun ma. Sabi gano'n. Sabi ko, parang hindi kayo talaga magkaibigan eh.
Mm.
Parang mag parang parang kayo talagang mag-asawa.
Nung nakita niyong pinapak siya dito, madami siyang chikinini, anong naramdaman niyo po?
Mm.
Natakot po ba kayo?
Naga, nagalit po ako sa anak ko kasi
Mm.
ang alam ko sa kanilang dalawa magkaibigan eh.
Mm.
Yun. Tapos nga, pinapaghiwalay ko na, nakita ko po yung ganun niya, na pinapaghiwalay ko po sila ng higaan.
Oh.
Nung paggising po namin mag-asawa ng hating gabi, magkasama na sila sa higaan. Dito kasi yung anak ko na ba nakahiga, siya naman dito ko pinahiga sa mga maliliit ko mga anak.
Mm. Yeah.
Paggising namin, magkasama na sila sa higaan. Ginising niya yung anak ko doon, dito sila lumipat.
Sabi mo huwag maingay yung mga bata ko.
Oh.
Kung
Anong ano niyo po doon? Anong masasabi niyo po doon? Ayan, may nalaman niyo yung ganun.
ang pinag-aalala ko po dyan kasi
Kasi bi- bilang padre de pamilya, dapat may ano si tatay doon eh, may action doon na pag-uusapan niyo. Pero kayo, ano pong ano niyo doon? Kasi hindi man nagpaalam yung...
babae po.
Nag, hindi, nagpaalam po ba sa inyo si Kuya Joshua?
Mm, hindi po.
Mm. Mm. Tapos ganyan, natakot ako na yun. Nalungkot, actually nalungkot ako dahil fourteen, kaka fifteen lang, nangyayari na yung ganyan.
Ako po. Oo nga po.
Mm.
Sabi ko, nakwento ko na rin po sa kanya yung panganay ko pong babae na ate ni Joshua.
Mm.
Ganyan edad din po, nakapag-asawa rin. Dahil po sa katigasan din po ng ulo.
Mm.
Lola naman po yung nagpalaki sa kanya. Nakapag-asawa din po ng matanda, nabuntis na. fifteen years old pa lang din.
Mm.
Kinikwento ko sa kanya, tapos sabi ko sa kanya, ikaw, tingnan mo ka ako.
Papalakihin mo ba ang anak mo sa kalye?
Mm.
Sabi ko sa kanya, kung gusto mo dito ka na lang sa bahay, huwag kang umalis.
Mm.
Hindi po tumatakas po eh.
Uh, anong plano niyo ngayon kay ate? Anong magsasama na ba sila?
Ay parang ganun po. Kaya lang po eh,
Okay lang ho sa inyo?
okay lang sa akin kasi gusto ko rin na tahimik si Joshua dito. At gusto ko rin po maligtas yung bata doon sa sinapupunan ng batang babae na iyan.
Oh, yun nga.
Yun po iniisip ko eh. Kasi bata pa po siya, tapos nagkaganyan sila.
Ah! Pagkakaalam niyo, nandun pa yung buntis pa siya.
Opo. Yun po yung pagkakaalam ko.
Kaso nalaglag na nga daw po. Doon sa pagkaka...
Pero tinanong ko po siya kanina eh, kung, kung, kung ano yung problema sa tiyan niya.
Mm. Mm.
Kung pumipitik pa ba bilang buntis, sabi niya opo.
Ang hirap na yan, hindi nakakapagpa-check up eh, no?
Opo. Kaya po natatakot po ako kung ano pong mangyayari doon sa...
Mm. Joshua, dito Kuya Joshua. Ano ano talaga yung plano? Ano? Kay mama at papa, nakausap ko na sila. Ano talagang plano niyo ni ate?
Hindi ko po alam sa kanya na kung mananatili siya dito.
Pero ikaw, sabi mo nga, malulungkot ka pagka umalis siya.
Kagaya nga lang po kanina, umalis po sila na walang paalam sa akin.
Mm. Itong ang hirap mag ano eh, no? Kasi hindi ko din masabihan na bumalik ka doon kay ate.
Opo.
Kasi nga, parang ang impyerno na doon.
Kaya ako na pinag-isipan ko na dalhin ko siya dito para malayo siya doon sa tatay-tatayan niya.
Yeah. Mm. Na hindi mo alam na ginagalaw pala siya.
Ako,
Alam lang binubugbog.
ako.
Hmm. Ganun naman pala, eh di manatili siya rito.
Kaso,
Mm.
Kasi sa amin naman po, kung maayos naman siya, okay lang sa amin.
Walang problema dito.
Wala pong problema sa amin.
Sinasabi ko nga sa kanila, dito wala tayong problema.
Wa, mm, pagkain, pag wala na po kaming makain, ay lahat po tayo
Ang problema lang dito pag pagka, pag wala na tayong makain.
Mm.
Pero pag
gutom. Ang tanong ko, kanino pinagbubuntis yung bun- dinadala?
hindi yan sa akin yan, ma. Hindi sa akin yan.
May nangyari na ba sa inyong dalawa?
Wala pa.
Eh bakit may ganyan-ganyan?
Kinagat ko kasi siya dahil hindi siya marunong mapagsabihan. Ayaw niya makinig sa akin.
Ay hindi yan kagat eh.
Mm.
Sa aming mga matatanda, alam namin yan.
Alam na namin yan.
Kinagat ko siya. Kinagat ko siya.
Mm, huwag ka na mag-ano.
Kinagat ko siya.
Huwag ka na na mag-explain, alam ko na yan.
Siya naman, inano niya.
pero hindi mo naman sabi.
Kinagat niya ako.
Pabalik na kami, papunta pa lang kayo.
Oo, alam namin yan. Kaya tanong ko sa inyo kung may relasyon niya kayong dalawa o ano.
Hindi ko rin masabi sa inyo ba? Baka hindi naman kayo maniwala.
Ay paano hindi maniniwala, nakikita na nga kayo. Yung kagabi pa nga lang, pinaghiwalay na nga kayo ng higaan. Pagising namin ni tito mo, magkatabi na kayo.
Siya lumipat sa akin, hindi ako.
Oo, alam mo.
Kaya yun po, yung pinoproblema ko sa kanila, yung Kung mananahimik yung babae dito, walang problema sa amin. Kasi inaalala ko po, kahit sabihin natin hindi sa anak ko yung pinagdad pinagbubuntis niya, yu bata, tao po yung nasa tiyan niya.
Yeah. Yeah.
Kung buntis naman po siya, kung buntis siya o hindi, sa ganyang sitwasyon niya, wala rin pong problema sa amin. Kasi dito po sa lugar na 'to, lahat po ng mga tao dito, mabubuting puso po.
Hmm. Ah, ang bait naman ni ate. Yung iba yan, palaglag mo yan.
Opo. Opo, ayaw ko po ng gano'n kasi tao po 'yan.
Ah.
Ina ini iniisip ko nga siya, pinapakain namin siya, minsan ayaw niya kumain.
Ah.
Kaya iniisip ko baka sa paglilihi niya yung gano'n.
Hmm.
Yun po kaninang umaga tinanong ko siya kung kumusta yung tiyan niya dahil nga nasagasaan silang dalawa. Sabi ko nga sa kanila, "Tingnan ninyo ang nakukuha ninyo sa kalsada, madidisgrasya kayo.
Ah.
Magpasalamat kayo kako na hindi kayo natuluyan hanggang gasgas lang kayo."
Paano kasi yan ma, hindi mangyayari?
Oo nga eh.
Ganito kasi yun.
Hmm.
Ang sabi niya kasi sa akin, ang sabi sa amin sa dalawa ni Jerome, huwag niyo ako pipigilan dalawa. Magpa, mag, mag, magpapakamatay na ako total, wala namang kwenta yung buhay ko. Sabi ko, huwag mo sabihin yan dahil may nagmamahal pa sa'yo.
Hmm.
Nanay mo, mga kapatid mo. Ayun, yung oras na tumawid kami noon na walang ano, mga kotse, biglang sumulpot yung motor.
Ah.
Ayun, tumalsik ako, pati yung driver. Siya naman napailalim. Kaya po, pinagmumura ko po yung driver.
Tumutulo po 'yan, may butas po, eh.
Wala ka kayang ano? Hindi, inaano ko po baka may pila yung anak niyo eh.
Hindi
Oo nga po, may pilay, may pilay po ako. Na ano po ng, dito po sa banda rito.
Saan? Ah.
Tapos yung babae po naman sa balakang.
Ah. Tanong ko lang po, mapunta ho muna, wag, mapunta lang muna ako sa bahay niyo.
Opo.
Ba't to, kasi karamihan ho dito, lahat ng bubungan ay sako, plastic, sako, ganun.
Opo.
Gusto kong malaman bakit ganito yung bahay niyo.
Hmm. Ano po 'to, nung kan nakaraang taon po.
Hmm.
Hindi naman po siya matagal January pa lang po namin December po namin 'to napagawa din.
Isa sa pinakamaayos yung bahay dito, kaTechRam, at yero yung bubong. Kaya kung hindi ko kami napunta rito, alam niyo na kung bakit. Pinasabi ko naman dito, lahat ng, lahat ng bubungan ay plastic, yun po yung uunahin namin.
Pero yung likod po namin yung plastic po
Nagpapasalamat nga po ako para
Ha?
talaga.
nagpapasalamat nga po ako dahil nagkabubong na rin yung iba ng mga yero kasi nakikita rin namin na yung iba, mga sako-sako lang, yung iba nga tagpi-tagpi pa yung pagkakabubong,
Opo.
Hmm.
Opo, hmm.
lalo na yung kila lola na ano dati.
Ah, tingnan mo ngayon, oh.
Sabi ko, ay salamat nagkaano na rin sila.
Kumikinang yung taas, no?
Eto po naman, kaya po rin kami nagkaganitong nakayero na trabaho po siya, construction.
Nagtrabaho po ako sa ano sa construction, sa mga kamag-anak ng mga lolohin niya.
Hmm.
Eh, nakabili po ako ng ano, ng yero, kahit manipis
Ginawa po siyang labor, yun po. Mumurahing yero.
Hmm.
lang. Tapos yung mga kahoy, eh, babasura lang nila nung matapos yung gawa namin, ay hiningi ko na dun sa naging amo namin.
Binigay po sa kanya ng amo.
Sabi sa akin, ay sige kunin mo na. Ay,
Hmm.
Hmm.
nagpasalamat ako. Binigay sa akin.
Pinamasahean po nila yung kahoy na ibinigay nila sa amin para makarating
Sila pa ang nagpamasahe <chuckles> para
Ah.
dito.
makarating dito.
Hmm.
Kaya nagpasalamat din ako.
Hmm, okey. Salamat kami na.
Mm.
Dati ganyan din pong bahay namin. Marami pa, tulo-tuluan po yung bubong namin.
Oo.
Natutulog po kami, tinutuluan talaga ng mga
Kaya,
Isa ho kayo sa pinakamaayos yung bahay nung pagpunta namin dito.
Opo.
mm.
Kaya kuya, thank you sa pagmamahal.
Mm.
Thank you sa pagpaparamdam ng pagmamahal, tunay na pagmamahal. Kasi hindi man niya naranasan dun sa una, eh pero sa inyo nakaramdam mo talaga ng ano, ng pagmamahal, tunay na pagmamahal.
Opo, talagang totoo po.
Kaya,
Kasi ngayon lang po ako nagkabahay ng yero po ang bubong at saka nakasemento po yung ano namin, yung palaruan ng mga anak ko.
oh, sosyal.
Yung higaan.
Sila nakasemento yung ano. Bakit,
In, putol lang po, hindi po lahat. <chuckles> Hindi po.
uh, bakit minamabuti niyong ayusin yung ano, kuya?
Kasi nung, nakara- nung una po na aawa po ako sa mga bata at may sapin lang sila na karton dyan sa lupa, dyan lang po sila.
Lupa.
Hmm.
Tapos kami nakasahig na, kami lang naka, ano, sa sahig.
Ah.
Kaya nung nagtrabaho ako dyan sa kay Kuya George, nakabili ako nitong dalawang semento.
Ng ano. Hmm.
Pinagkasya ko na para uh, ano sila. Naghakot po ako ng buhangin sa bitbit.
Bitbit pa po.
Ah.
Nanghiram siya ng motor para
Meron pa ito.
Grabe. Ilang balik.
Napakarami, hindi ko na po mabilang.
inabot pa po ng dalawang linggo bago siya makapag...
Kalak.
Grabe, no, ganun.
Uh,
Daming balikan to. Pero dapat wag muna. Silang magsama.
hmm.
Bata pa eh. Bata, hindi pa talaga.
Hmm.
Kakapon. May ba, may gatas pa nga sa labi, oh. Hindi pa pwede.
Ala naman po, hindi na nga naniniwala po yung...
Si ate pwede ko siya ihatid bukas.
Ano po.
Manila.
Yun naman pala.
Pag ihatid dyan, susunod din ako dun.
Tingnan mo po.
Kaya ako nga po inuwi siya dito para mapalayo po siya dun eh.
Hindi, may ate daw siya, kuya. Mahirapan ng mama mo pagka binuntis mo to. Kaya mo na bang buhayin yung magiging anak niyo?
Ano si Diyos mang isip. Di marunong mag-isip ng tama at mali.
Hmm, naiintindihan ko, nagma- nasa alapaap kayo ngayon eh. Para si Junimar lang to nung isang araw eh. Isang buwan, dalawang buwan. Pero ngayon, okay na. Makinig ka sa mga magulang mo, Kuya Joshua. Makinig ka sa akin. Wag muna. Mali ang ginagawa niyo. Kasalanan pa yan. Nay, ganito na lang.
Hmm.
Ah, mag-usap tayo ulit bukas, pero huwag niyong pagtatabayin.
Opo.
Hindi pwede yan, Kuya Joshua. Kuya Joshua.
Siya naman po, sumusunod yan sa sinasabi kong bawal nga silang magtabi. Eh ito nga po, bumababa dun sa kay Joshua.
Mm.